Hello, good morning po sa lahat. Ha. Ipe-flex ko lang po itong ating looban. Ayan. <clears throat> Ang dami po kasi ditong Indian mango. Ayan. Sa gusto manghingi, ayan po. Open po tayo. Ayan, oh. Napakadami po niyan. Daming bunga. Napakasarap, masarap lang talaga tag may mga looban ganito na nakukunan mo ng mga prutas, lalo na mga saging. Ayan, lagi po tayong nakakaani po ng saging. Pagka ano naman po, ayan, sa kawayan. Ayan. Pag nagtag-ulan naman yan, may mga labong naman po tayo nakukuha. Napakasarap pong gataan ng labong. Ayan. Sarap. Dami pong puno yan. May kayumito po tayo. Yun, nakukunan po ng ating kayumito. Matatamis po siya at saka violet po yung bunga. Ayan, may dalandan po tayo. Ayan, may mga bunga na rin po yan. Sa Indian mango naman, ayan, nagkakabagsak lang po yung ating Indian mango. Kaya madami po tayong binibigyan nito pagka po may gusto. Pinanunungkit po natin. Ayan po, nagkakabagsak lang po. Ayan. Sa gusto pong kumuha ng Indian mango, nandito lang po. Sa bahay, sa looban. Ayan. Along Diversion Road. Ayan. Ayan po yung manukan. Ayan. Dito po tayo gumagawa ng mga activity natin. Minsan ng bata naghuhukay rito, nagdidilig. Ayan, nagdidilig ako. Ito, binansay po natin ang kalamansi. Ayan, dalandan po. Sayang po itong isa. Sana na ano ko po nung nakaraan to eh. Na, <clears throat> ayan. Inabot po ng siga yun, natuyo po yung dahon. Pero marami po siyang bunga. Malalaki po ang bunga niyan. Ayan. Yun. Dami. Nananawa. Pero pagka po naman na walang bunga ito aming Indian mango, kung saan sa mga naghahanap ng mangga. Masarap rin po sa hinog yan. Tsaka yung santol po. Yan. Pagka po namunga po yung Bangkok po yun, lalaki po ng bunga. Ayan. Sarap tingnan, napakakapal po ng mga Bunga ng dalan ng ano ng mangga. Ayan, oh, yun. Ayan, oh. Sarap. Sa mga may gusto, ayan, nakakapangasim. Pagluluto ko rin kayo ng alamang. Yan po. At dito mo muna. Maraming salamat. Panonood ninyong lahat.